What's up mga idol? Sa video na to ay gagawa tayo ng cellphone na hindi nagcha-charge. Pansinin niyo po, wala po siyang reaction kapag isaksak ang charger. At meron pong nakasulat. Basahin po natin. Ayaw po mag-charge at mag-open. Dinala ko na sa service center. Ang sabi, charging I C na raw ang tama at wala silang pamalit dahil luma na daw. At meron itong dalawang charging board na ipinalit dito. Hindi pa rin gumana kaya napasabi talaga na nasa mainboard na ang tama. Pansinin niyo mga idol, andito pa po ang original charging board. Ang maganda dito, may mga pyesa ang original charging board. Ang ipinalit mga idol ay wala na pong pyesa. Kung baga, lokal na charging board na. At ito yung isa mga idol nakakabit dito, hindi pa rin napagana. Ayan, dalawa na sila mga idol. So, ang original na charging board ay nandito rin. At ayun mga idol, subukan po natin i-charge. Wala talagang reaction. Nilagyan ko po ng may laman na battery kaya siya nag-open at hindi talaga nag-charge. Wala pong reaction. Kaya ito yung tricks na gagawin natin mga idol. I-logic lang natin ang paggawa. At ayan, tinanggal ko po ang charging board at nakita ko talaga na wala po itong mga I C or pyesa na kasama kasi local nga na charging board. Kaya madalas dito mga idol, hindi po yan gumagana. Pansinin niyo po, ang original na charging board ay may mga pyesa at pati itong mga replacement mga idol, ayan, wala pong pyesa. At ayan, at next step na ginawa ko dito, tinesteran ko po ang linya ng charging sa pinaka mainboard. At nakita ko naman mga idol, normal naman po ang linya, wala pong short. Sa mga ganitong unit, hindi po basta-basta masira ang charging I C. At ayan, nalocate ko na po kung saan ang positive at negative. Ayan, dito po sa kanan ang positive. At ito yung tricks na ginawa ko mga idol. Ibinalik ko po itong original na charging board at nilipat ko ang charging pin from replacement to original. Kaya ayan, lagay natin sa board holder at ayan, para iwas po masira ang mga pyesa kapag hina-hot air po natin. Ayan, tanggalin po natin itong bagong charging pin mga idol. Kasi ang mga charging board na wala pong mga I C, madalas hindi po talaga yan gagana. Kung baga, mag-iinit lang siya pero hindi nagcha-charge. Kaya ayan, tanggalin natin. So magandang quality naman po ang charging pin ito. Ang pinaka-charging board lang ay walang mga pyesa mga idol. Kaya kulang po siya sa supply. So ang gagawin natin dito, ilipat po natin ang charging pin doon sa replacement papunta sa original na charging board. At gumamit tayo ng hot air temperature, three fifty heat lang. So ayan, tanggal na po yung original na charging pin dito galing sa charging board na original. So ayan, linisan natin mga idol at lagyan natin ng matingga ang mga gilid-gilid. Kailangan po kapag naglipat tayo ng charging pin, kailangan nakapantay po ang mga linya or mga paa para madali po pumasok. At ayan, nag-apply tayo ng flux mga idol para iwas masunog ang pinakagitna. three fifty heat temperature pa rin ang gagamitin natin. At ayan, linisan po natin gamit po tayo ng lacquer thinner. At ayan, nakabit na nga natin mga idol. Ayan, pantay na pantay naman. At hindi po nasusunog ang gitna. At ayan, after po natin na ayos mga idol, nilipat po natin ang charging pin na replacement papunta doon sa original na charging board. So ayan, testing na natin mga idol at tingnan natin kung may reaksyon na ba. Dahil ang sabi doon sa service center I C na daw ang tama. At pansinin niyo mga idol, nag-charge siya kagad. Logic lang po ang ginawa natin. At pansinin niyo po, nag-charge na po siya kaagad. At tips ko, kung nakaranas kayo ng ganito na nakadalawang charging board na kayo at hindi pa rin nag-charge, pwede nyo po subukan ang ginawa natin. Ilipat nyo po ang charging pin na galing sa replacement papunta doon sa original na charging board dahil possible na gagana yan kasi may mga I C or pyesa po or mga capacitor ang original na charging board. Kaya po siya gumagana kaagad. Ang replacement kasi kung wala pong I C, minsan hindi po siya compatible. At ayan mga idol, ibinalik ko na po yung battery niya na lubat na lubat. At ayan, nag-charge po siya kaagad. So meron na pong kidlat. Kanina wala po talaga siyang reaction kahit lagyan po ng bagong battery. So ito yung sinasabing logic repair na naman mga idol. Kaya ayan, sayang po itong dalawang charging board na nabili ni sir. So hindi naman gumana. So yung isang charging pin dyan ay mapakinabangan pa ni sir yan kapag nasira ang charging pin nito. So ayan, obserbahan din po natin kung magdadagdag na ba ang charging pin niya or yung battery niya na na-drain. At kapag hindi po ito magdagdag mga idol ay possible na nasa board na nga ang tama at nasa I C. Kaya yan, sinara ko na sila para dire-diretso po ang ating gawaan. Pina-L B C po pala ito ni sir, malayo po ito mga idol. So hindi ko po pinakita ang kung paano binuksan para mas mapabilis tayo. At ayan, i-charge muna natin at ilang minuto lang, check na po natin. At congratulations, wala po sa main board ang tama, kundi nasa charging pin lang talaga. Madalas masabi talaga natin na nasa board ang tama kung makadalawang charging board ka ba naman na bumili at ganun pa rin. So ayan, pwede nyo po subukan ang ginawa kong logic mga idol, pwede nyo po masolve. At ayan, i-open natin at tingnan natin kung mag-charge na naka-on. So normal naman po ang touch, walang problema. At ayan, lumabas din po ang kidlat, normal na ang charging. At napadala ko na po pala ito, matagal na. At kapag inuuga mo ang charger, hindi po nawawala. Hot air kasi ang ginamit natin, talagang nakahinang po lahat ng paa at fast charging na rin ito. Normal na mga idol, wala na pong problema. At maraming salamat po sa lahat po na nagtitiwala sa Julphone T V. At sa mga gustong magpaayos, mag-P M lang kayo sa ating F B page, Julphone T V Official New Page. At ito yung dalawang charging board ni sir, wala na po itong gamit. Ang mapakinabangan lang dito ay yung charging pin na lang. At ayan mga idol, na-solve na po natin ang problema. one hundred percent na-solve na po natin. At sana nakakuha po kayo ng idea sa paggawa ng ganitong problema. At sana isupport nyo po ang video natin. Huwag kalimutan mag-like, mag-share at mag-subscribe. At paki-follow na rin ang ating F B page, Julphone T V Official New Page. Maraming salamat po. At sinubukan ko siya i-power off at tingnan ko kung magdadagdag or mag-charge. At ayan mga idol, solved na po ito one hundred percent.